Hi guys! Gumagawa ako ng aking pagkain ngayong tanghalian. Gagawa ako ng salad. Salad na dilis. Radish. Kamatis. Sibuyas. Sibuyas dahon. Ito ang aking tanghalian ngayon. Tapos kanin. Na may red vinegar. Wala akong ano eh. Wala akong apple cider vinegar. Kaya mag ano na lang tayo ng ano, red vinegar. Paparami na naman ang kain natin ito, guys. So, ito na. Nandito na sa lagayan. Mayroon tayong red vinegar, asin, paminta. Solve na naman ang ating tanghalian. Bakit? Hindi ko pala nalak ng maayos. Bakit hindi? Ano ba yan? Ang bango ng red vinegar. Halo-halo. Ay, kanamit kaayo ng ating sudan ngayon sa paniudto ba? Namiss ko to nung maliit ako. Gawa ng nanay ko. Radish na may kamatis, na may sibuyas, at saka dilis. Tikman ko nga.
Sarap. Crunchy ng dilis. Niluto ko siya doon sa air fryer eh. Yummy. Kain na tayong tanghalian. Nalaglag pa.